Marami pa siya rito, kamukulit. Dito, dito. Dito, dito ka.
Ang pangkat namin, bahala na lang.
Na pinamila.
Eh, Anding Kulot. O, Anding Kulot. Nagsimula po ako dito sa Sampaloc. Kami, mga bahala na gang. Noong panahon ng araw, bala okso, magulo eh.
Dito yan sa atin.
Ako dito na sa atin, sa, sa Domingo. Ngayon, napatay namin yung okso. Napuputan ko na po. Kasi yung kawasan namin, yung bala, pinatay nila. Pinatay nila yun. Tapos bumawi kami.
Binawian nyo lang yun. Pero dito lang din sa labas.
Pag binawi. O dito rin sa labas. Inabangan ko sa Dituason. Okso yun. Wala pang pangkat ng bala. Naipit na magkalaban yun.
May okso dito. Ito buong trabaho.
Oh, meron.
Hawak ng okso yan.
Pero mas maraming bala. Walang nga yun. Loko talaga yun. Kasama sa tumira sa bala. May taga rito yun. Okso nga eh. Binawian na namin. Dalawa lang kami nag-usap pero siyempre sa dami na namin sumabay, natural lang yun. Bad trip na sila sa amin. Kasi siyempre naunahan, naunahan nila kami. Bumawi lang, bumawi kami. Yung napatay namin yun, nagtago kami. Sinurrender kami ng mga magulang namin.
Mga ilang taon kayo niyan, tay?
nineteen Pag-surrender namin sa homicide, homemade kami sumurrender. Mother, nakulong na kami.
First time mo ba makulong nun? Yung mga...
Okay lang naman. Ayos lang naman kasi may mga kaosa ko ron, mga bala. O siyempre, hindi naman ako pinababayaan.
Mga...
Hindi, hindi ako pinabayaan ng mga kaosa ko. Siyempre kasi pangkat eh.
Pero sino nang mga kasama mo nun?
Sila, ano, si Commander Anding. Commander yan eh.
Commander.
Commander, uh, Commander ng Muntinlupa. Bono, Moral.
Sila na yung mga...
Inabot ko. Yun sila, ano, respeto sa akin at tinirespeto ko sila.
May L S ka ba doon, tay?
Meron.
L S talaga.
Otan, bahala na gang.
Paano na mga naging simula ng buhay mo doon?
Unang araw ko, medyo inaano ko ng mga akosa ko para malibang ako. Ganun naman kasi sa bilibid eh, nililibang ka. Ang tirador kasi, pag sinabing tirador ka, halimbawa, natira ng bala, babawi, babawi ang mga bala. Bababa mga tirador. Ang tirador ang bababa.
Paano yun, kunyari, ilang taon lang yung bubunuin mo? Eh, mabubu, ma, mababaong ano?
Hindi. May aamin naman. Halimbawa, aaminin ko. Titira ka, aaminin ko.
Nasa iyo na yun kung aaminin.
Yayaya ka. Kaya yan din, nagdadala, may benepisyo ka. Binibigyan ka naman.
Natay yan.
Oo, binibigyan ka naman ng pangkat. Si Anding Kulot kasi, siyang halimbawa ng pangkat. Mabait, marespeto sa kaosa, hindi mahalgablado sa kaosa. Siya ang nagpasabog ng Granada, nineteen eighty-nine.
Ano mga oras?
Ando na, ando na kami. Alam na namin sumabog ng Granada. Sila Bono andun. Ayos lang naman. Natuwa lang. Siyempre, pangkat eh. Pangkat ang pinag-uusapan eh.